At para sa karagdagang weather update, makakapanayam natin si Jory Lois, weather forecaster ng PAGASA. Good morning sa iyo, Jory.
Yeah, magandang umaga, Kara.
Okay, Jory, linawin lang natin, ano yung dahilan ng uh, magdamagang pag-ulan partikular dito sa Metro Manila? Ito ba ay dulot na nung bagyong, nung, nung low pressure area na kung sakasakali magiging bagyong Karen or habagat pa rin ito?
Ang uh, uh, nakikita nating naging dahilan ng uh, pag-ulan dito, yung tinatawag natin Intertropical Convergence Zone. At itong uh, active low pressure area ay uh, nakapaloob dito sa I T C Z na to. Kasama na rin po yung uh, isang disturbance o sabi nating L P A na nasa West Philippine Sea, although uh, nasa labas po ito ng P A R. At uh, ito po yung mga nagpapaulan sa Metro Manila at uh, kasama na rin po yung uh, ibang bahagi. Ngayon, ito namang uh, Mindanao, uh, Visayas, and uh, Southern Luzon, uh, yan po yung mga inuulan na mga bahagi na nakakatikim lamang na mahina hanggang sa katamtamang pag-ulan.
Mm-hmm. So, Jory, ang, uh, ang uh, pagtaya ng PAGASA, itong Karen, itong, uh, itong active low pressure area ngayon ay posibleng maging isang bagyo sa loob ng twenty-four oras, ano? So, anong mga lugar ang posibleng tatamaan nitong uh, bagyong ito kung sakasakali nga maging bagyo itong bagyong Karen?
Ah, okay, ang, uh, ang uh, L P A na to, yung active low pressure area, ay medyo uh, napakalaki na po ng uh, pag-asa na o posibilidad na maging isang bagyo at maaaring sa araw na ito or sa umagang ito ay maideklara ng uh, isang bagyo itong si uh, Karen.
Mm-hmm.
At uh, ang unang-unang uh, pwedeng uh, maapektuhan nito yung uh, ating uh, Eastern Mindanao o yung uh, probinsya ng mga Davao, ito pong uh, nasa may uh, uh, Agusan, Surigao, hanggang dito po sa Eastern Visayas, yung Samar at uh, Tacloban, Leyte. Yan po yung makakaranas sa mga pag-ulan uh, dulot po nitong uh, L P A. Sa Metro Manila, medyo malayo pa po ito, so hindi pa po makakaapekto directly itong uh, L P A.
May mga babala na bang inilabas ang PAGASA kaugnay nitong active low pressure area na ito?
Uh, ito po ay uh, naglalabas lamang po kami ng uh, babala just in case na ito ay uh, maging isang ganap na bagyo na. At uh, sa layo po, pa po nito at uh, nasa karagatan pa, eh, hindi po natin inaasahan pa sa ngayon na magbibigay tayo ng uh, storm warning signal.
Pero sa ngayon, uh, pwede pa bang maglayag yung mga mangingisda or pinagbabawalan nyo na po?
Uh, wala pa po tayong uh, naitaas na gale warning uh, sa, lah- sa lahat po ng karagatan na pumapalibot po sa Pilipinas.
Mm-hmm.
So, uh, inaano po natin na pwede pa naman na maglayag ang ating mga kababayan para mangisda.
Maraming salamat, Jory Lois ng PAGASA.